Yan, ang tinapay. O, di ba naubos ko yung isa? Konti na lang. Sausaw ko lang yun sa ano, sa hot choco. Ayan, hello guys! Good morning! Yun. Mag-breakfast tayo. Alam nyo ba, nag-crave ako dun sa ube pandesal ni Sis Donna tsaka ni Ate Jo. <laughs> Kaya may nakita akong ube pandesal kahapon. Napabili tuloy ako nung wala sa oras. So, yun. Tikman natin kung masarap nga tong ube pandesal na to, guys. <laughs> Ang controversial na tinapay. <laughs> Wala nga lang pesto. Wala akong nakitang pesto. <laughs> Ano lang siya, ube lang yung nakita ko. So, ito yon. Papakita ko sa inyo, guys. Tapos, tikman natin at husgahan natin <laughs> kung masarap nga itong nabili ko. So, yan. Dyan lang kayo. Ayan, guys. Meron tayo ditong hot choco. Tinimpla ni Papa. Ayan. And, mainit pa. Eto na yung tinapay. O, diba? Kamukha siya nung ano, nung tinapay nila Sis Donna. Yan. Pero dito ko siya nabili. Ayan. Eto yung bakery, guys. Cocopan. Cocopan Bakery talaga yun. Cocopan yung name nung ano na yun. <laughs> Nag-promote eh. Cocopan yung name nung bakery na yun. So, tikman natin kung masarap nga ba siya. Ayan. Eto sila. Ang controversial na tinapay. Tikman natin. Kung masarap to, uulit tayong bibili doon. Pero kung hindi masarap, yan. Ang tinapay ng Cocopan. Ube pandesal. Mukha naman siyang ube. O, food color lang to. Pero yung kay ano, kay Sis Daisy Celino, mukhang ano talaga siya, masarap siya eh. Ayan. Ayan, tingnan natin. Check natin tong isa. Makunat. May cheese sa loob. Ayan siya, oh. Ayan siya, guys. Tikman natin kung masarap. Amoy ano, amoy tinapay.
Okay lang. Sa panlasa ko. Okay lang naman siya. So, yan, eto. Meron siyang cheese na malinggit sa gitna. Ayan, oh. Ayan. So, tikman natin. Tikman natin, guys. Ayan, tikman natin, oh. Eto siya. Magmukbang ng pandesal early in the morning. Okay lang. Okay lang sa gutom. <laughs> Joke lang. Pero ano, kasi pagkain pa rin to eh. Try natin nga isawsaw sa ano, sa hot choco. Hmm? Mas masarap. <laughs> Pag sinawsaw sa hot choco, magkakaroon siya ng lasa. Kaysa yung kakainin mo siya na <laughs> hindi sinawsaw sa ano, hot choco. So, okay naman siya. Pero gusto ko pa rin matikman yung tinapay ni Sis Daisy. <laughs> Peace, Sis Daisy. <laughs> Ayan, masarap siguro. Mas masarap siguro yung tinapay mo, Sis Daisy. Ano? Ayan. Ayun lang, guys. Ano, sana ma-compare ko siya dun sa tinapay ni Sis Daisy Celino. Shout out. Mega love shout out, Sis Daisy Celino. Daisy Succulent and Cacti Lover. Shout out sa'yo. Thank you so much. Sa <laughs> in advance joke. <laughs> Ayan. Gusto kong i-compare itong tinapay na nabili ko doon sa tinapay ni Sis Daisy. Hoping soon. <laughs> So, yan guys. Yun lang naman ang controversial na tinapay. So, yun.
Hindi pandesal.
Ang controversial na tinapay. So, trinay ko lang kung masarap din itong meron akong nabibilhan na ano na meron akong mabibilhan ng masarap kung masarap din siya. So, yun lang. Bye! Good morning sa inyong lahat! And so, ayun, thank you so much sa inyong panonood ulit kahit short lang to. <laughs> Kasi, nag-taste test lang ako. So, ang verdict ko, okay naman siya. <laughs> Pang-sawsaw sa hot choco. Pero in fairness kahit papano ay may lasa naman. Yan. So, bye-bye for now. See you in my next video. Thank you so much. Yan, ang tinapay. O, di ba naubos ko yung isa? Konti na lang. Sausaw ko lang yun sa ano, sa hot choco.
Tapos, ito yung hot choco iniinom ko. Ayan. Ghirardelli. Ayan guys, ito siya. Yan. Pero hindi ako bihasa sa pagtitimpla nito. Mas magaling magtimpla yung husband ko. So, siya yung nagtitimpla ng hot choco ko. <laughs> Diba ang sweet? <laughs> Pagbangon ka sa morning, ayan, may hot choco na ako. Ayan, bye-bye! See you on my next video. Thank you so much. Thank you so much for watching. Good morning, everyone. Happy Sunday. Bye-bye.
Smile in your heart. You brighten my day, showing me my direction. You're coming to me and giving me inspiration.